Iya, nagbibideo pa parang vlogger ay.
Yes po, ayan po, kalalabas ng simbahan si Mami La. And A-Rech, Valerie Joy, at saka po itong P J na driver. <laughs> Si A-Rech Joy, si Mami, si Valerie, at si Papayang Hinog. Nasa S M Angela. Kami po ay bibili ng gamit ni A-Rech at baka po next day ay punong-puno na ng mga mamimili.
Opo, at vlogger na po si Mama.
Kami po ay titingin ng, wow, I like this.
Magpa-picture na po kayo habang maaga pa. Bilhin na lang.
Ang ganda ng parang gusto ko ito.
Sila po ay nagmomol.
Ah, ano? Maganda. One, two, one.
Bilhin. Ilan ang gusto?
Saan kaya nagpunta yung dalawa?
Na doon, ah.
Saan? Sige, ilagay mo na din.
Lagyan mo muna ba? Ako yung hindi si Spider-Man.
Ito yung mahabang, mahabang papel. Long lengthwise. Lengthwise.
Requesting Karina Kanina order four, Karina sa order five.
Isang ganito. At saka one-fourth, one-fourth paper. Okay. Diamond. Ayun, diamond. Ito, diamond. Ito na, ito na yun.
Uy, iba eh.
Diamond at saka ito para medyo makasave tayo sa saka ko yung kalahati. Diamond.
Bakit tayo?
Ba't grade two ito? Hindi maganda yung diamond. Pang grade two.
Ay!
Kailangan mo pa rin baga ng long?
One po. Ito long.
Ay, hindi. Ang i-ano mo, yung, yung long. Kasi yung one half, pwede rin naman yun.
Ganito ang pag...
Masyadong marami. Ito ay long. Eh, kasi ito naman, pwede mong putulin ng ganun. Ibebenta natin talaga yung iba.
Tsaka ito, ito yung gamit ng ate. Nang hindi bili ng bili.
Ba't naman? Wala naman.
Ballpen.
Di wala namang square.
Ito. Yung makapal.
Gusto ko yung makapal-kapal na.
Ito ang kuha ng mathematics, oh.
Sige, iyon.
Graphic, graphic, ano. Ito bagay ilang leaves. Ha? Huwag ka nang magbibili na. Ang dami na sa ating ganay, anay, nakalat lang. Sky. Sky.
Maganda yung makapal.
Ay, ito naman ang pinakamakapal nila.
Pag wala pong cover ay eighteen. Pag may plastic cover, twenty-eight.
Alin ang makapal ninyo? Notebook. Ito?
twenty-nine.
Dito ha na. Oo yan. Kaya lang parang ang mamahal. Masyadong magaganda. You are wonderful girl. O ito, isa.
Abay, iba na yung texture.
Ha? Gusto mo yung ordinary lang?
Mm.
O ay di wala naman.
Doon na ito, lang ko na.
Parang makapal lang ay ano.
Mga black na lang.
Ayan. Makapal lang.
Iba-iba naman. Iba-iba sila ng texture.
Ayun ah, ayun ah, ayun ang iba-ibang kulay, isang balot.
Iba yung ay.
Maski na.
Mabi, mabilis.
Tigisa tayo ng ano, ng eraser.
Mabilis ito, ma'am.
Gagandahan. Lapit ka. Yan po ang pinamili ni Erich Joy na gamit niya sa school. Siya po ay grade six na pagpasok. Salamat po sa sponsor na nagpadala.
Wala na kayong ano, yung lighter.
Wala na, ma'am. Ubos na po.
Pati ko, ito may ito ko lang nakita.
Nasa taas po.
Sa taas. Titingnan ko na paano ko muna dito. Ito ba binili? Hindi.
Pang isang taong budget na papel. Galingan mo naman pag-aaral ha. Nang hindi nakakahiya sa sponsor. <laughs> Sige, pala yun. Ayun pa.
Okay na yun.